Nagkaykaysa ng itinasarok Sarok Duwagasot ang masikog, manipo ka mga ili di probinsya itiniswat ang Bondes Congress si Kapitolyo. Paset na ito iti programa ti Department of Health kabinulig ti gobyerno provincial iti kalikagom ang madalan ng itinay di iti para na ken maliklikan ti maternal ken na yung natal deaths. Siguro may sa detoy, may sa detoy nga activity no, sa dino kat increase iti awareness pa yung nag-anak, nag nananang, nga dapat aywanan na dyan sa lunat da, Magkita ti sa lunat da, tapno ti kasta, ensure ti sa lunat da, kanyang sa lunat iti babies da. Nayadal na gitinaskin nga ramidin, na mga rugin iti panagsikog, kaya may white pregnancy tracking, babayeng ganiti health workers. Rombeng pa iti dadalan, nang iti scheduled prenatal check-up, tapno nagbaling nga target ti panagsikog da, aging ga iti panaganak da. Amo yung ano na yung guy, na, ay, napangganag pa iti atin. So that is prenatal care. Kapag kayo ay, what is, care. So dito, it is the health care provided during the pregnancy to optimize outcomes for both the mother and the fetus. The pa iti Postnatal Care, Maternal control or Oral Health can basic facts in newborn screening. In Abra Provincial Hospital, ang tultuloy ti Jaya na about this package ang mabalinang kundawayan. Ngayon dito ay package tayo para iti OB. Hindi kita masikog nga na Mabalinda to may di Provincial Hospital anytime, uh, all year round da toy libre. Ada CBC, urinalysis, blood sugar, ada hepatitis profile. Di basic lahat. This gathering is our promise, our promise that in Abra, no mother will be left behind. That we will do everything in our power to ensure that every expectant mother whether she lives in the heart of Bangye or in the farthest upland barangay, will have access to the care, information, and support she needs before, during, and after childbirth. May sa kanitin ang atendarte aktibidad ni Ana. Iti ito may kalimantun ng anak na disikog na sana nagpangadwa ang nag-atendarte Bontis Congress. Masaya at layto ito para kanitin siya para kanya kan para kan di baby tala sa at di libre consultation manamnama pa ing umawat ti maternal kan newborn kids ti tinagaten ti bot this congress in pangaget pa ti DOH arumbeng ng ang birthing facility kas kadito hospital kan so bago nga accredited RHU sa iti probinsya ti paganakan dagitoy Argil Lorenzo Balitang Solid Norte